イケメンなたちの兄貴は、ちょごいちょごいよい。うん。うわ。お墓に行きましょう。お墓行きましょう。Oh, pagkatapos namin ng kasal, oh, ganito na. Sementeryo, punta kami ng sementeryo.
Hello guys! Pagkatapos po namin ng kinasal, ayan, pupunta po kami sa sementeryo guys. Yung, ito po yung ating karugtong kahapon na video. So, unahin po muna namin yung lima, lima ba o apat? Lima ka, ano, nakalibing lang sa lupa, yung sinaunang tao kasi sila. Yung parang, yung hindi daw nila, hindi daw niya kilala to eh. Kaso yung mama niya ay lagi daw tong pinupuntahan. Ito daw yung mga ano dati kapanahonan na yung sa, nawala sa gera guys, yung itong nakalibing dito. So lima sila katao dito or apat yata. So titingnan natin guys. Maganda siya pumunta dito pag panahon ng winter kasi hindi siya madamo at wala masyadong lamok guys. At ayan, maaliwalas siya ang lugar. Kahit ayan, puro nasa lupa. Kasi ito po yung mga nawala nung
よいしょ。
gira, gira nung time.
こ ちら。ここ。違う？あれ？ここは。Ito lang yata yun? Ito yata yun? Dito, dito. お水に。あなたの足。ああ、またこっちあなた。
めっちゃ汚くなったよ。
だからあなた気をつけないと私。ぬ。
Ganito ako pag umasta sa anak ko guys para mat... Ano yan, takot yan ng anak ko sa akin eh pag sumisiga, ay yung malakas na yung boses ko. Kasi iba talaga ako magdisiplina ng anak guys, iba. Malambing ako na tao pero iba ako magdisiplina. Eh, ito kasi, kunwari akong galit na galit dito sa kanya para matuto siya guys. Kasi ano siya, hindi siya mahilig magpunta sa mga ganyan, ganyan at yung sa altar wala siyang pakialam. Ewan ko lang kung mag ano na siya, yung maghim him him ano himkog na ano ba? Mahimo na gyud siya og utuna ba.
Masig mausab pa siya. So in, ayaw niya, kaya ito tinuruan na unti-unti ko siyang pinaano, pinaranas para pag matanda na ako, siya, siya naman mag-alaga sa amin pag namatay kami priya usog. So nandito na kami sa aking biyanan, pangalawang puntod guys. Dito na, na nakalibing yung aking biyanan at yung uh, parents nila.
Mag-ano kami, magkausapin kasi ililipat yung libingan dun sa Fukuoka.
全然だけ。
Umite, umite. Keko, umite, namae. Nuda. Nuda. Hmm? あなたの、あなたのひおばすおじいさん、どこかに教えたもす。なんでマジ見せない？違う、あなたそこ入らないといけない。
え、なんか、なんか入ろうこれ。
あなたのひおば、おじいさんとか、あなたのおじ、おばあさんのお、お、お母さん。あの、
このいつの人、いつの人っていうか、父ちゃんの、父ちゃんの父ちゃん。
うん。
わからん。
どっちこれね、おし、あ？
えらくわからん。
うん。
超絶前や。
は？
そんな、動画撮るもんじゃねえやろ、墓は。
なんでダメ？
Dito naman ay pupunta tayo sa aking biyanan uh, at kanilang buto ng kanilang parents guys.
Ay sa wakas, natapos na rin yung ating pag, paglilinis sa puntod at yun, wala naman yung may-ari ng otera kaya ayan, diretso na kami pagkatapos ng mga ginagawa namin dun sa puntod ng aking biyanan. Ay nagdesisyon kaming bago kami uuwi sa Toyota, dadaan kami dito sa bahay nila. So sisilip lang kami sa bahay namin sa Nagoya. Pagkatapos dun sa unahan kasi nandun din po yung kanyang brother, kaya pupunta namin yung brother niya at ihatid yung pasalubong natin na binili
右方向です。
コンビニ ないけど、
natin nung previous video natin guys. Nakita nyo na bumili tayo ng pasalubong.
杉薬局あったけど、
At ayun, i-, i-,
もうちょっと行ってみる？
i-, papaalam din si Kiyohisa kasi pupunta siya ng Tokyo at papaalam kami.
もう回った ら 絶対もうない。
Kausapin namin kung papayag ba siyang uh, ilipat yung libingan o himlayan ng kanyang mga parents.
さっ きね、杉 薬 局があったけど。そこもあ
こんなとこやったっけ、弟の家。
俺もう、定かじゃない。
まもなく右方向です。
いや、もうめっちゃ道沿いやった記憶があるんやけ
この先、実際の交通規制で
それはあのなのお店。
ど。
道幅に注意して走行してください。
お店。
自分のお店。
ワンちゃんまだおるんけ。
右方向です。
うん。
あ、自分のお店なの？
こには寄らない
レンタルだけ。
うん。
あれ。
ですね。で、前の車の脇に沿いながら
いや、レンタルだけで。
あ、レンタルだけ。
もうお店してないやろ。
黄色い標識をあとは、まあ、渋滞してるからといって、
もうや、もうもちろん。
右方向です。
脇道とか、まあ、知らない道には入らない。
じゃあワンちゃんと一緒おるんか。
うん。
覚えてないな、私。行ったことあるの。
目的地は右側にあります。
Nandito na kami sa bahay ng kapatid ng aking asawa guys.
右側。なんか、ワンちゃんの壁があって、ワン ちゃんが、
Ayan, nasa may left side. So, lalabas yan si kuya ngayon.
うん。
Ayan, nandyan na kami.
なんか変わっとんな、いろいろ。
Ayan. So, kaiba, magkaiba po yung pagdalaw sa bahay ng ating uh, dito sa Japan.
うん、お じ さん。
Iba. Ayan.
ちょっとお じい、
Ayan si kuya.
店もう行っちゃったよ。
うん、あ、い、
違う店がやってるよ。
So, sa haba ng usapan namin guys, umabot din ng limang oras. At ayun, matagal kami nag-umpisa kung anong, sa, anong sasabihin namin kasi natatakot kami guys. Sa wakas natapos nakausap na namin at pumayag siya guys. Mabilis lang pala pumayag at naghintay pa kami ng ilang oras. Kasi natatakot nga kami kasi sabi nga ng asawa ko sa amin na ganito yung kapatid niya, ganito, hindi pala, mabait pala eh. Ito na, babalik na kami. Pupun- uh, uwi na kami sa Toyota. So, ta- sa Toyota, Toyota kami mag uh, dinner.
ここ金屋さんじゃない？あ、違う。あ、こないだの、あなた、
この辺で、この辺やろ。
やって ないよ。
Nahihirapan kami naghanap ng makainan guys.
やってないよ。
Sobrang uh, ano na kasi ang oras. Matagal talaga kami natapos guys. So, natatakot kasi kami at hindi namin alam kung anong umpisa ang i-open namin pag ano, salita pa. Natatakot kami.